Okay. Ang ganda dun, oh. O, diba? Yan. Gusto ko makapunta dyan. So, mag-house tour tayo. Ito yung mga nilabahan ko ngayon. Medyo madilim lang. Yan. Mga kapitbahay na. House tour tayo. Yan. Dito may sopa. Ito kami kumakain. At ito yung may kanya-kanya kaming rice cooker. Yan. Tig-isa kami dyan. Tapos dito may room dito. Yan. Yung mga gamit namin. Tapos meron din kaming kanya-kanyang cabinet. Yan. Cabinet yan. At dito yung lalagyan ng aming mga kutsara. At dito yung plate. At dito naman yung mga kaldero. At syempre, ang basura dito. Yan. At dito, may oven kami yan. Nagluluto kami dyan. Syempre dito ay, yan. Pero hindi namin ginagamit yan. Diba? Malakas sa kuya. Tapos ito doon sa kasama naming Thai. May sarili ng rice cooker. At may microwave kami. Yan, kettle. Tapos ito yung ref namin. Yan. Diba? Ito sa amin to ni Babe. Tsaka to. Yan. And then, yan. Ito sa amin to ni Babe. Medyo sira na yan. Stock namin ni Babe. Hmm. Okay. At dito naman ay, yan, may mga lagayan kami ng sapatos. Doon. Yan. At ito naman yung cabinet namin. Lagayan ng jacket. Jacket namin ni Babe pag winter. At dito pa. Medyo magulo lang. Kasi ito, sa mga kasama namin yan. Yan. Mm-hmm. Diba? Kanyang kabuuan. Mm-hmm. Mm-hmm. Dito.
Naglalaba ako dito. Ayan. Ayan yung paliguan namin. Ito, heater yan. Malaki siya. Tapos ito yung ano ng heater. Okay. Ito natin pareho. At ito pa, may toilet pa dyan. Malinis naman yung C R namin dito. So, may kanya-kanya kaming gamit. At ito, may bodega. Ayan yung bodega namin, babe. Diyan yung mga ano. At ito ang mahiwagang kwarto namin ni Babe. Dito ako. At si Babe. Hi, Babe! House tour!
House tour ang puta.
<laughs> Yung mga abubot namin. Diba? Mm-hmm. Diba? Ang gamit ko, ganyan lang.